Iba't ibang kulay ng paru-paro at ang mensahe at pahiwatig nila sa iyo. Ang paru-paro ay nagdudulot ng swerte at yaman kapag bumisita ito sa bahay mo. Kapag pumasok sa loob ng bahay mo, siguraduhin mong hindi mo ito maitataboy dahil kapag ginawa mo ito, mapuputol na rin ang swerte o ang mensaheng inihahatid nito sa iyo. Ang bawat kulay ng paru-paro ay mayroong pahiwatig. Maaari itong magpahiwatig ng pera o maaaring magpahiwatig na may kinalaman sa iyong trabaho o negosyo. Sa panahon na nagaganap ang pagbabalik ng mga kaluluwa dahil sa ginaganap na Ghost Month, ang paru-paro ay magsisilbing pahiwatig na mayroon kang kaanak na namatay na o nawala na sa mundo na bumibisita sa tahanan mo. Kaya't huwag itataboy dahil maaaring magdulot ito ng magandang balita para sa iyo. Black colored butterfly. Ang paru-parong ito kapag bumisita sa iyong tahanan, ito ay naghahatid ng magandang balita na may kinalaman sa trabaho o maging sa negosyo. Kapag ito ay pumasok sa loob ng tahanan mo, ito ay nangangahulugan ng tagumpay. Ang ibig sabihin, mayroong taong darating at pag-uusapan ninyo ang tungkol sa negosyo at magkakaroon ito ng malaking kita. Pakatandaan mabuti na ang paru-paro ay lilipad-lipad sa labas ng tahanan ninyo at ito ay papasok sa loob, huwag mo itong itataboy. Ang paghuli at pagtaboy sa paru-paro ay nangangahulugan ng pagpuputol mo sa swerteng hatid na balita nito sa iyo. Ang ibig sabihin, hindi mo tinatanggap ang swerteng hatid at ang swerteng balita na dala ng paru-paro. Kaya't pakaingatan mo ang paghuli at pagpatay sa mga ito dahil maaari itong makaapekto sa magandang balita o sa swerteng hatid nito sa iyo at sa iyong pamilya.
Rainbow Shade Butterfly. Ito ang butterfly na mayroong iba't ibang makukulay na kulay sa kanyang pakpak. Ngunit lamang ang mga kulay na pula, purple, at ganun din ang asul at itim. Ito ay nangangahulugan ng swerte sa pera. Maaari kang yumaman kapag ito ay nakita mo at pumasok ito sa loob ng bahay mo. Ang paru-parong ito ay pambihira at bibihira lamang itong lumabas sa loob ng ilang mga taon. Kaya't kapag ito ay nakita mo at bumisita sa bahay mo, huwag na huwag mo itong itataboy dahil ito ay nagbibigay ng senyales sa mga darating na swerte para sa iyo at sa iyong pamilya. Iwasan ang paghuli o ang paghabol sa mga ito dahil maaaring maputol ang dala nitong swerte o ang dala nitong magandang balita para sa iyo. Ang paru-paro ay mayroong natatanging kapangyarihan na maaaring magpabatid sa tao kung ano ang maaaring mangyari sa kanyang hinaharap. Ang mga paru-paro ay karaniwang nagdudulot ng swerte sa mga taong pinipili nitong bisitahin. Maglagay ng coins sa front door kapag nakakita ka ng paru-paro at ito ay bumisita sa iyong tahanan. Ang paglalagay ng tatlong coins sa front door, ito ay ilalagay mo sa ilalim ng iyong doormat. Ito ay nangangahulugan na tinatanggap mo ang swerteng balita o ang swerteng hatid ng pagbisita ng paru-paro. Ang iyong nilagay na barya na tatlong piraso sa iyong doormat sa harap ng front door mo ay hindi mo tatanggalin. Huwag mong tatanggalin hanggat hindi nagaganap ang mga swerteng hatid na maaaring maidulot ng pagbisita ng paru-paro sa buhay mo. Ang paru-paro ay mayroong swerteng hatid kung ang taong nakakita dito ay nakahandang tanggapin ang magandang balita na dala ng mga paru-paro.
Maghagis din ng ilang butil ng bigas pataas sa langit. Ito ay ihahagis mo sa labas ng iyong pinto. Maaari kang maghagis ng ilang butil pahagis pataas papunta sa langit. Maaaring tatlong butil ng bigas lamang ang ihahagis pataas. Ito ay nagdudulot ng swerte at ang swerte na yan ay magmumula sa Maykapal. Ang pagbisita ng paru-paro sa isang tahanan ay itinuturing na swerte at umaakit ng swerte sa pera. Maaari kang yumaman kapag ikaw ay binisita ng magandang uri ng paru-paro. Ito ay nangangahulugan ng kayamanan at maaaring magkaroon ng mga panibagong oportunidad kaya't pakaingatan upang makamit natin ang mga swerteng para sa atin. If you like more, don't forget to like, subscribe, and share.